Adto ta sa babaw.
Ako kupot. Ako kupot.
Ay, adto ta sa babaw.
Uh-huh. Ako ang bodyguard.
Muna akong mga kaubang, si Simon, si Lolet, og si Zayden Cervera.
Uy. Akong bodyguard. Ako man ang bodyguard dyan, Zaiden.
Nya si Rap Rap nara. Nya si Saide, nya si Simon nya mag-vlog day mero.
L A! L A! La! Ana!
Nya nara siya oh. Muraga nagbebo. Hala oh. Nya si Saiden. Mangadto day mero sa among sa ilang balay. O tanawa to to daw.
To, to! Tiki!
Lakaw una mo. Tan-awar gud ni sila oh. Agoy gitawag na yang usa ka kauban. Ra gipapauli na siyang mama.
Ah!
Hala ah. Times two si Saiden.
Bye-bye.
Asam na si Saiden. Asa ka Saiden?
Ato sa babaw.
Ha? Ngisi daw. Te asa naman tong usa ka kauban ray? Nagdadag to kog una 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 nabuang na. Te unsa na ni? Patay si Nat Nat who's there?
Mm. Mm.
Si Zaiden. Nyag si Rafi daw.
Ako na sa video. Ako si Rafa. Ato ta sa Glenda, Glenda. Over at Glenda.
Nasa video rap.
No.
Oh.
Here you go. Zayden, don't cry. Please, don't cry. Ah, ah.
Oh, lahos, lahos usa mo sa ila ni Grace pagpalit og kamay og kape unom ka buok stick nya inyo ang sobra kay may sobra ng twenty.
Simon, uban ka?
Kay Jess.
Nay.
Bye-bye.
Ha?
Baligya niya kong gabi.
One. One.
Oh, asa man?
Katong door dito.
Katong usa?
Manghapit dito sa Alang Grace.
Oh, nya katupod kang katong kuan.
Ako na sa
Sa ang katupod ang
Ay man,
Katong dako la ba?
gani usa mo dito.
tara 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 tara
o katong
Ngari niya mo sa katingting ana ha?
tara.
Ha?
Mm.
Ma, di ko sa palit, dili ko uban rap rap.
Hmm.
Sen palitan rap.
Uban ko si
Kamay og kanang kape.
Pan kapi stick. Pila ganito? Unom?
Oh, ano.
Unom. Ambe, ambe.
Adto na rap. Ayo, uy.
Ambe, mag-video ta guys. Tara guys.
Ay, uban ko.
Tara guys.
Uy, uban ko.
Hapitin na lang ko rap oh. Hapitin na lang ko bing tagpilang bingbing.
Ano man? Jeez.
Patay may bira ko.
Ano be?
Rapa pila ko bing bing. Ay, di ba?
Ngano man?
Basta ambe lang.
Adios.